Larawan ni Kim Chiu at Korean actor na si Kim Ji Soo. Pinagselosan ni Paulo Avelino. Lalo pang inasar ni Kuys Bong o ni Kuys Chong. Kukulit ang lalakas pa mang asar. Paano ngayon susuyuin ni misis ito? Hindi naman kasi maikakaila na napakaganda ni Kim Chiu at kahit itabi ito sa ibang lalaki ay bumabagay at nahuhumaling sa kanya. Kaya nga hindi maiwasan nitong si Paulo Avelino na laging bumakod sa aktres. Lalo na ngayon, kilalang kilala na siya matapos maging nominated sa Asian Award. Lahat ng bansa na mapupuntahan, sexy and gorgeous, kilala si Kim Chiu. Bakod kung bakod ang gagawin para hindi maagawan. Gayunpaman, hindi naman kailangan gawin ito ni Paulo. Alam naman natin na nabihag na niya ang puso ni Kim Chiu at mahal na mahal ito. Ito nga ang ilang opinyon ng mga fans. Ayon sa kanila, tama, maganda si Kimmy, kaya kahit sinong boyfriend matatakot. Pero kilala naman natin si Idol, hindi siya ganoong klaseng babae kapag nasa isang lalaki lang. Panghabang buhay na ito at never nabalitaan na nagloko. Mabait at family-oriented si Kim Chiu. Pang forever ang mga nagiging karelasyon. Kaya, swerte na yan ng aktor. Hindi siya iiwan yan. True na true ang opinion, loyal na loyal yan.